Isang malaking milagro para kay Eleazar na gumising pa ito at hindi siya naging baldado. Pinalabas muna ni Eleazar ang kanyang anak para mag-usap silang dalawa ni Rafael. Pero hindi sana aalis si Danica sa tabi ng kanyang ama dahil wala siyang tiwala kay Rafael. Sinabihan ni Eleazar ang kanyang anak na okay lamang siya. Kung may problema, tatawagan kaagad niya ito. Sa pag-alis ni Danica, sinabihan ni Eleazar si Rafael na pati ang kanyang anak ay walang tiwala basta sagrado ang kasama. Siguro alam na niya na si Jaime ang sumaksak sa kanya dahil gusto niya iligtas si Moises. Yumango lamang ang tugon ni Rafael. Ang sabi ni Eleazar, yun din ba ang balak niya sa kanya na patayin siya, kaya siya nandito. Ang sabi ni Rafael na hindi ito ang kanyang pakay na patayin siya. Ang sabi ni Eleazar, dahil may CCTV kaya hindi niya magagawa na patayin siya nito. Nagtanong si Eleazar kay Rafael kung nasaan si Moises. Ang sagot ni Rafael, nasa ligtas na lugar si Moises ngayon. Nagtanong ulit si Eleazar kay Rafael kung ano ang ibig niyang sabihin. Ang sagot ni Rafael na pinoprotektahan niya si Moises mula kay Jaime. Ngunit hindi naniniwala si Eleazar sa mga sinasabi ni Rafael na pinoprotektahan niya si Moises dahil siya nga na sariling kadugo ni Jaime ay kaya siyang saktan. Si Moises pa kaya na hindi nila kaano-ano. Nagtanong si Eleazar kay Rafael kung ligtas ba ito sa kanya si Moises. Sinabi ni Rafael na hindi siya mamatay tao. Ang sabi ni Eleazar, sa ngayon hindi pa. Sinabihan ni Rafael ang kanyang tito Eleazar na maniwala ito sa kanya. Ligtas si Moises sa kanyang mga kamay. Pareho silang intensyon na iligtas si Moises mula kay Jaime. Sinabi na nga ni Eleazar na kahit nasa ligtas si Moises o hindi, patay man o buhay siya, isisiwalat pa rin niya ang katotohanan kung sino ang sumaksak sa kanya at ang totoo na tungkol sa kanilang fraternity. Habang si Jaime minamalas na siya sa kanyang paglalaro dahil mainit ang kanyang ulo sa pagwawala ni Moises at kung sinong tumutulong nito sa kanya ngayon. Titindi naman ang kanyang galit nung ipinaalam ni Doc Harvey sa kanya na gumising na si Eleazar. Inuutusan naman ni Eleazar ang kanyang mga tauhan na hindi siya tumatanggap na kahit sino na bisita at magpapatawag na siya ngayon ng press conference upang sabihin sa lahat kung sinong sumaksak sa kanya. Pero hindi alam ni Eleazar na may tauhan si Jaime mula sa kanyang mga tauhan upang magmatsyag sa lahat ng kanyang kinikilos at hindi pa rin siya ligtas. Sinabi na rin ni Eleazar sa kanyang anak na si Jaime ang sumaksak sa kanya at gusto niya ilayo muna si Danica mula sa kanya dahil ayaw niya itong madamay sa kanyang gerang haharapin ngayon. Babalik muli sa kanyang piling si Danica kung matapos na ang gulo na ito. Samantala, natatakot na nga ng husto si Divine dahil kapag napatawag ng press conference si Eleazar, ito na ang kanilang katapusan. Mahirap kalabanin ang statement ng isang presidente. Ngunit hindi natatakot si Jaime dahil lahat ng gustot ay kaya niyang malulusutan basta kasama niya si Divine. At alam niya na magagawan ito ng paraan ni Divine kasi isa siyang matalino.
Higit sa lahat, parte na si Divine sa kanilang pamilya at alam niya na hindi sila pababayaan nito dahil kapag may isa sa kanila ang bumagsak, lahat sila ay babagsak nito at pati na si Felicia. Nagtanong si Jaime kay Divine kung ano na ang kanilang plano. Ang sagot ni Divine na hindi pa niya alam. Ang sabi ni Jaime na siya nang bahala nito. Hindi niya pababayaan ang pamilya na ito na bumagsak. Pinuntahan ni Rafael si Moises upang ibalita sa kanya na gumising na ang kanyang tito Eleazar at hindi na niya kailangan magtago pa. Sobrang masaya si Moises dahil makakasama na niya ulit ang kanyang pamilya. Sinabi na rin ni Rafael kay Moises na isisiwalat na nga ng lahat ng kanyang tito Eleazar, pati na sa nangyari kay Roland. Nagulat si Moises kung bakit pumayag si Rafael na isiwalat ng kanyang tito Eleazar ang kaso ni Roland, na kapag isiniwalat na ito ng presidente, madadamay si Justin at ang kanyang mga kaibigan, pati si Rafael at ang buong frat. Ngunit hindi pa rin makapaniwala si Moises na ginagawa ito ni Rafael ang lahat. Ang sabi ni Rafael na gusto lamang niya itama ang lahat ng mali na ginawa ng kanyang pamilya para sa kanya. Ang sabi ni Moises na alam niya na malaki itong sakripisyo para sa kanya dahil si Justin at pati siya ay madadamay rito kapag isiniwalat na nga ng presidente ang lahat. Ginawa naman ito ni Rafael dahil nagdudusa ng labis si Moises at ang pamilya nito ng dahil sa kanila at humingi ng sorry si Rafael kay Moises. Napatawad naman ito ni Moises si Rafael dahil bumabawi naman ito at gagawin na niya kung ano ang tama. Habang si Divine, napagdesisyonan na niya na aalis na sila ng kanyang anak dito dahil ayaw na niyang madamay sa lahat ng kasamaan ni Jaime. At nung aalis na sila ng bahay papunta ng airport, dumating naman si Jaime at nagtanong siya kay Divine kung saan sila pupunta. Magtatagumpay kaya si Eleazar sa kanyang gerang haharapin? Yan ang ating aabangan sa Pamilya Sagrado. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.